Ang dinig ko merong bumabastos sa'yo. Parang ganun ang dating.
Yun din ang dinig ko. Parang ganun eh.
Pwede ba akong makialam? If you don't mind.
I don't mind.
Pinag-aaral kayo ng mga magulang ninyo, ha? Para matuto kayo ng respeto ng babae.
Oo, oo.
Kasama sa curriculum niyo yan.
Curriculum.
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 Hindi na yun! Tandaan niyo na!
Oo. Ah! Ah!
Kulit-kulit mo. Ano yan, Jenny? Arlene, Jenny, ano ba? Tama na yan, Arlene! Bakit ang ingay-ingay nyo? Mahiya kayo, may bisita.
Ate, si Jenny, oh. Kailangan ko na mapanood ng software. Ibabalik ko na ito bukas, no?
Iyak ko rin, ate eh. Kailangan kong isuli yung C D bukas. Kung hindi, hindi ko mapapanood yung pelikula. Sa akin naman to eh.
Ay! Hoy! Ano ba kayo? Ang iingay nyo! Ang ingay nyo! Ano ba? Tama na nga! Tama na nga yan! Ano ba? Ang ingay nyo!
Form your line! Now! Parade dress!
You! Stop talking!
Talking.
Talking! Tinatawanan mo ako?
Hindi! Ganda nga ng accent mo eh.
Ikaw, Jenny, dahil sa magandang bata ka, mabait at masunurin sa nakatatanda sa'yo, alam kong kung ano hinihingi ng kapatid mo, ibibigay mo. At kapag ginawa mo yan, alam ko rin, bibigyan ka ng medalya ng kapatid mo. Di ba, Varga?
Ah, uh, oo. Ganun ba yun?
Oo, ganun yun. Ikaw, halikan mo yung kapatid mo.
Hmm. Hmm.
Isa pa.
Mm.
Huh, naawatan nyo? Lucas, balasahin mo to.
Atis! Siguro ikaw pinakabunso, ikaw pinakamabait. Tama?
Mali po! Kasi ako ang pinakasalbahe!
Dahil ikaw pinakasalbahe, siguro gusto mong kunin yung bala ng mga computer, no? Tama?
Mali na naman po kayo! Kasi po di ko na po kukunin!
Mali ka naman pala eh.
Magaling ka, ha? Okay, everybody, right face! Hindi, right face. Dito, dito right eh. Ito.
Loko-loko, ito ang right oh. Dito, yan.
Diyan ba?
Hindi, dito.
Ha?
Or, di,
Eh, hindi, hindi, hindi. Basta lumabas kayo.
Okay, everybody, forward march!
Labas.
One, two, three, four. One, two, three, four. Oy, Tapachoy, bilisan mo!
Hmm.
Ah, uh, limang bata pala yung pinag-aaral mo.
<laughs> Oo, awa ng Diyos. Nakakaraos din kahit papano.
Mga pamangkin mo ba sila?
Anong pamangkin? Mga kapatid ko lahat yun.
Kapatid? Bakit hindi kayo magkaka...
Mukha?
Oo.
Kasi ganito yon.
Ah, alam ko na. Siguro iba-iba nanay nyo.
<laughs> Mali ka na naman. Iba-iba ang tatay namin.
Iba-iba tatay nyo? Paano nangyari yun?
Kasi lahat ng minahal niya, nagka-baby siya.
Mm-hmm.
Sa madaling salita, magkakapatid kami sa ina, iba-iba ang ama. At patay na sila pare-pareho.
Patay na pare-pareho? Hindi kaya saling lahi yan? Ano sa palagay mo, Gatdula?
Hindi ako mapalagay dyan.
Ano sa tingin mo?
Yan dapat ang tinitingnan ko mabuti.
Akala ko bagong estudyanteng nakita ko. Ikaw pala.
Ang lakas ng dating mo sa akin. Yung dalawang katauhan mo na yan, gusto ko yan. Parang ang gusto ko na ngayon mag-aral dito eh.
Nararamdaman ko pa rin yung binanat mo sa akin. Miss, namamaga pa nga yata, eh, oh.
Ah, miss. Nag-go all the way ka ba? Ha?
Miss, baka pwede ka. Kahit sa likod ng kotse.
Ang dinig ko merong bumabastos sa'yo. Parang ganun ang dating.
Yun din ang dinig ko. Parang ganun eh.
Pwede ba akong makialam? If you don't mind.
I don't mind.
Pinag-aaral kayo ng mga magulang ninyo, ha? Para matuto kayo rumespeto ng babae.
Oo, oo.
Kasama sa kurikulum niyo yan.
Curriculum.
Kurikulum.
Curriculum.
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 Hindi ngayon! Tandaan niyo na!
Oo.
Ay, hintayin niyo ako!
<laughs>
Pasensya ka na.
Alam mo, bilib ako sa'yo. Sanay na sanay ka sa bugbugan.
Tinuruan ko na ng leksyon. Galit ako sa mga lalaki hindi nagrerespeto sa babae.
Siya nga pala, ba't ka napadaan dito? May susunduin ka ba?
Uh, nagbabaka sakali lang na... Pwede ba kitang ihatid? Huh?
Akala ko, hindi mo ako tatanungin.
Huh?
Nainis ako sa customer mo kanina, Varga. Akala mo, gwapo-gwapo, ang yabang-yabang. Mukha na magpawikan. Pagkatapos ng ulo, balikat. Pagkatapos ng balikat, balakang. Pagkatapos ng balakang, talampakan. Halos ganyan lang, oh.
Oh, Arlene, madaling araw na. Bakit gising ka pa?
Ate, naramdaman ko kasing dumating ka eh. Eh, gusto ko lang malaman mo bago ka matulog na mamaya na yung final rehearsal ng graduation ceremonies namin. Eh, baka hindi na tayo magkita pag alis ko eh.
Oo nga po. Mabuti na lang, pinaalala mo sa akin. Di ba kailangan ng bestida para sa graduation mo, pati na rin sapatos? Anong kulay nga yun? Ito, bibigyan kita ng pera para ikaw na lang ang bumili. Okay ba?
May pera ka na, ate?
Naman. Ito ang pera. Mm. Bilhin mo lahat ng kung anong kailangan mo. Sobrang siguro yan. Tapos, isama mo lahat ng mga kaklase mo, kumain kayo sa labas. Mag-blow out ka.
Ate, thank you. Ang bait mo talaga. <laughs> Hindi ko pa kasi sinasabi, ginawa mo na.
Mm-hmm.
Champion ka talaga, ate. Thank you talaga, ate.
Ikaw naman, basta para sa'yo. Gising pa kayong lahat?
Nagdala po ba kayo ng pagkain? Ate, nagugutom na ako.
Huwag na, matulog na tayo. Antok pa ako eh.
Eh, ate, magpaluto na lang tayo kay Yaya ng pagkain. Ng longganisa tsaka sinangag. Nakakagutom na eh.
Tara, kakain tayo. Magpapaluto tayo kay Yaya.
Yes!
O, kain kayo ng kain, ha? Marami pa dyan. Sarap! <laughs>
Sarap, no?
Naku, takaw, takaw. <laughs> O ano, masaya ka ba, Lindon?
Opo, ate!
Masarap bang pagkain?
Opo, ang sarap po ng pagkain eh.
Talaga?
Opo!
Mm. <laughs> O ikaw, Jenny, enjoy ka ba?
Opo, ate. Sana nga po madalas po natin gawin to eh. E, tinan niyo naman po yung mga kaklase ko. Gusto po nila dito.
Opo, gagawin natin to parate. Promise yan.
Sige po.
<laughs> O sige, dun muna ako sa ate niyo, ha?
Opo, bye-bye.
Sige.
Arlene, kumusta ang mga kaklase mo?
Nag-enjoy naman sila.
<laughs> Ikaw, Rap Rap.
Ayos.
Ha? <laughs> Okay. Pagkatapos yung kumain, may ice cream dyan, okay? Kumuha na lang kayo, ha?
Yes, ate.
O, Arlene, ikaw nang bahala sa kanila, ha?
Yes, ate.
Sige. Maligaya na sila. Ilabas mo lang, pakainin at busugin, ayos na. At least once a month. Happy yung mga bata.
Ang ibig mong sabihin eh, buwan-buwan mong ginagawa ito para sa mga bata?
Sa mga kapatid ko kasi, akong nanay at tatay nila nang maulila kami. Kanina ka pa sa biyahe natin, parang wala kang kibo. May problema ka ba?
Huh. Napakalaking responsibilidad ang nakaatang sa balikat mo. Kaya mo?
Oo.
Tumatanggap ka ba ba ng aampunin?
Bakit?
Balak ko kasi magpaampon eh. Biro mo, libre bahay, libre pagkain, libre damit. Pwede ka ba maging nanay ko?
Ha? Nanay?
Oo. Ganda, no?
Oh, yan.
Oh.
<laughs> Mm. <laughs>
Bagay sa'yo.
Hindi bagay sa'yo?
Aba.
<laughs>
Ate, ate, pahingi pa bitin eh.
Oo, gusto mo pa ba?
Opo.
Takaw.
Yay!
Yay! Nahulog!
Pare, maganda ha.
Ang aga natin nakarating, ano, Varga?
Kasi walang traffic.
Ang sabihin mo, mabilis ang driver natin.
Pero maingat.
At mabait pa. Daming tao kasi payday!
Di ba yun yung classmate natin? Nga pala.
We received a report that you are a working student.
Yes, ma'am.
You are working as a ramp model in a certain club.
Yes, ma'am.
We know the nature of your job. It's humiliating.
Disgusting.
Degrading.
A disgrace to our university.
Miss Administrator, masyadong mabigat kayo magsalita. I'm not proud of my work. Do you think I like it? I hate it. Pero there's nothing I can do about it. I have to survive for my brothers and sisters. Ako lang ang bumubuhay sa aking mga kapatid. Gusto ko nang makawala sa maruming lugar na yon. At ang tanging paraan lang ay, ay makatapos ako at makakuha ng, ng college degree.
Not in our university. It is against our moral values.
Gatdula! Ayusin natin itong kwarto! Bilisan mo! Uy!
Bakit, bakit?
Ah,
Anong problema?
Naku, Gatdula, may kasalanan ako sa iyo eh. Pero hindi ko sinasadya.
Ano nga yun?
Dumating si Ilaw.
Ha?
Hmm?
Tahanan.
Naikwento na sa akin ni Lucas. Nakasagupa mo pala sina Speed. Sabi ko na nga ba eh, hindi mo dapat pagkatiwalaan ang mga lalaking yun.
Kanya-kanyang panahon lang ang paghihigante. Nag-abot na kami ng mga bata ni Mike. Matindi ang galit. Nakita ko sa mga kilos at galaw nila. Ngayon, ang sabihin mo sa akin, bakit nandito ka? Di ba dapat nasa eskwelahan ka ng ganitong oras?
Simula sa araw na to, tapos na ako sa eskwelahan na yon. Hindi na ako papasok muli. Expelled na ako. Gigi, alam na nila kung anong trabaho ko.
Ah, huwag mo silang tindihin. Maraming eskwelahan dyan. Lumipat ka sa iba. Ang tandaan mo, hindi na ako papayag na mapunta ka pa sa Mike na yon. Gagawa ako ng paraan para hindi mangyari yon.
Ah, excuse me. Lalabas muna ako at bibili ako ng merienda natin. At ah, bahala ka na kung papayag ka sa mga gusto nitong si J J.
Gigi.
J J nga eh.
Kailangan malaman ko ang dahilan kung bakit di mo ako pinapayagang makipagkita muli kay Mike. Sabihin mo sa akin ng diretsahan.
Oops, di pa tayo kasal eh. M- mahirap yan. Gusto mo coffee? Huh?
<laughs> Ganyan ka ba talaga? You're brushing your teeth while drinking coffee?
<laughs> Sometimes only. Okay yan.
<laughs>